Nandito po tayo ngayon sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo City. Sa mga oras na ito, may isang ambulansya na dumating dito sa ospital kung saan dala-dala ang bangkay ng dalawang mag-ina, isang bata at saka isang ang kanyang mama, matapos silang matrap at matabunan ng lupa. Matapos ito nga ang epekto sa matinding pagyanig ng lindol. So makikita natin ngayon ay kinukuha na ng mga responder itong mag-ina matapos nga silang matabunan at naging casualty nga nitong lindol dito sa Northern Cebu. So ito na pasado alas 10 ng gabi na dumating itong ambulansyang lulan ang mag-ina na wala ng buhay. Sa mga oras na ito ay nakaranas tayo ng aftershocks sa ating kinatatayuan dito sa ospital ng Cebu Provincial Hospital ng Bogo City. So makikita ninyo, dinadala na ng mga rescuer. Sila po yung nag-retrieve sa bangkay sa mag-ina dito sa mga barangay dito sa Bogo City.
Bogo.
So dinala na siya dito sa harapan ng ospital ng Bogo City at para ma-process na ng Department of Health at nang sa gayon ay makuha at maklaim na at malagay na sa funeral itong mag-ina na naging casualty nga nitong pagyanig, itong malakas na lindol na yumanig dito sa Bogo City, sa northern part ng Cebu. So tulong-tulong yung mga rescuer na mailatag yung mga bangkay sa harap ng ospital. Dito kasi dinadala yung mga bangkay, lahat ng kanilang mga nare-retrieve mula sa field ay dito nila dinadala. So itong mga bangkay na nakikita natin ngayon, ito yung mga bangkay ng mag-ina na natrap sa landslide matapos nga yanigin ng 6.9 magnitude earthquake itong Bogo City at itong buong Northern Cebu. At yun na, ito ang ika-72 na bangkay na dinala ngayon dito sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo City simula nang sinagawa ang kanilang search and rescue and retrieval operation sa ito nga malakas na pagyanig na tumama dito sa Northern Cebu at ang epicenter ay ang Bogo City.